Maraming salamat.
Darating na Semana Santa, inaasahang magdaragdag ng flight ang karamihan sa mga airline ngayong maraming pasahero ang biyaheng paprobinsya. Asahan na rin daw ang ilang mga flight delay sa dami ng mga biyahero. May live report si Steve Dailisan. Steve?
Nako, Chino, hindi raw talaga maiiwasan ano, yung mga delay sa flight ngayong marami yung nag-uuwian sa mga probinsya ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Pero ayon kay retired Brigadier General Rodante Joya, ang uh, Deputy Director for Operations ng C A A P, asahan na raw na mas maghigpitin sa pagsunod at pagpapatupad ng air traffic. Inaasahan din kasi na karamihan sa mga airline ay magdaragdag ng mga biyahe sa iba't ibang uh, destinasyon at ilang minuto nga lamang na mahuli sa paglipad ang isang eroplano. Nako, domino effect na raw ang uh, kasunod niyan sa mga susunod na flight. Kaya nga importante na laging on time o two hours before flight para dun sa mga domestic routes at mga pasahero para di na tawag-tawagin pa sila o hihintayin pa. Ayon pa kay Joya, minsan yung simpleng problema din ano, sa maintenance ng eroplano ay nagdudulot din ng delay. Nagpaalala na rin itong C A A P sa mga pasahero na sundin ang seating arrangement sa loob ng cockpit. Matatandaan na kamakailan na sangkot sa insidente ang artistang si Melissa Mendez at uh, isang modelo na si Rey Pamaran na nauwi pa nga sa sakitan at balik ng eroplano doon sa paliparan. Kung nais daw lumipat, Chino, no, ng uh, upuan, pahintulutan naman daw itong gawin after take-off basta ipagbibigay alam sa crew at may pahintulot dun sa pasaherong unang na-assign dun sa upuan. Kailangan maisaayos ito lalo dinidistribute din kasi yung mga pasahero para balanse yung bigat ng eroplano. Yung mga airport naman daw sa buong bansa naghahanda na para sa extended operation sa kanyang kailangan pa ng dagdag na flights. Nagbilin din ng C A A P ano, dun sa mga airline companies na panatilihin na marami yung deployment ng kanilang mga tauhan kasi kung matatandaan yun, last December, nagkaroon ng uh, malaking problema at nagdulot ng delays yung kawalan ng mga tauhan. At uh, ang uh, sinisigurado naman daw nila ngayon ay uh, may mga airport na rin na may night landing capability tulad nga nung kabubukas pa lamang na Laguindingan Airport. Pagtitiyak pa ng C A A P, sa gitna ng ilang mga aksidente sa himpapawid sa ibang bansa ay nananatili daw na mahigpit ang mga regulasyon para tiyaking ligtas di lamang yung mga eroplano kundi pati na yung kapasidad ng piloto na gawing maayos ang bawat paglipad. Sa pinakahuling impormasyon namang nakarating sa Manila International Airport Authority o M I A, fully booked na ang lahat ng flight na papunta uh, dun sa mga itinuturing na Holy Week destinations gaya ng Cebu, Davao at Tuguegarao. Chino.
Uh-huh. Steve, madaling intindihin yung logic, no, sa pagdaragdag ng mga additional aircrafts para maibsan itong dami ng mga pasaherong pauwi na probinsya. Pero yung C A A P ba may specific na tugon doon sa sinasabing turnaround rate, no, ng mga aircraft dahil uh, ilang beses na rin tayong uh, na-delay dito sa mga flights, sa uh, yung domestic flights dito sa bansa. At palaging sinasabi ng mga domestic airlines sa atin ay dahil matindi daw ang uh, air traffic sa Manila International Airport kung kaya't uh, nagreresulta ito sa mga delays. Ano ang specific na tugon o yung uh, remedy ng C A A P tungkol dito?
Alam mo, Chino, sa loob ng isang araw kasi nakaplano yung uh, mga, o nakamount, ano, uh, yung uh, mga flight na uh, lumilipad dyan sa uh, N A I A. Yun nga lang kasi, halimbawa, yung pinaka-busiest hour mula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon, ay uh, talaga naman sunod-sunod yung mga flights niyan, both international and domestic. Ang kaso, kapag nagkaroon na ng uh, isang delay, magkaroon lang ng isang delay, kahit minuto lang yan, doon sa flight, nagkakaroon na ng domino effect. So ang nangyayari, nag-iikot-ikot din yung mga eroplano sa himpapawid at syempre hindi maka-take off, uh, yung, yung mga pasahero nag-aantay. So yan talaga yung iniiwasan. Yun nga lang, uh, tinanong natin yun sa C A A P kanina, yung uh, mga delays talaga ay inevitable daw sa mga panahong gaya nito, lalo pat napakarami din ng mga pasahero at syempre yung mga airline companies ay tinitake advantage din, ano, yung season na ito, yung passenger season, para nang sa gayon ay uh, kumita rin sila at the same time maihatid itong mga pasahero sa kanilang destinasyon ngayong Semana Santa.
Maraming salamat, Steve Dailisan.